Ang init pa naman.
Oo, kalma ka lang. Di pa tayo nag-uumpisa. Huwag ka muna mag-init, ha? Okay? Mamaya na. Aya, taga saan?
Nasa Taiwan ako pero Nueva Ecija ako.
Oh, kailan ka uwi ng Pilipinas para mabasa ka na?
Matagal pa.
Ah, matagal po. O, ate, stay mo muna. Okay.
Mm. Naku, ba't ba ako pumasok din eh?
Alright, ilang taon na ba si Ma'am Aya? Ala eh, 30.
30. Mm.
Single o single mom?
Single.
Wow, single. Ano bang kailangan mo ngayong gabi? Ba't ka napaakyat sa live ni 2.0?
Ikaw gusto ko.
Agoy. Animal. Maipit, tayo ring dapita, oy.
<laughs>
Bakit ako yung gusto mo?
Ikaw basta, masaya ako sa'yo. Yan mo ko.
Uy, hindi
<laughs> Dali pumunta ka dito sa Taiwan, mag-tour ka.
mo pa ako kilala, hindi mo pa ako Tapos,
Ako susundo sa'yo. <laughs>
<laughs> hello guys, nababasa na ito guys. <laughs> Diyos ko. Nagwawala na siya.
Dali mo mag-tour ka dito, free visa kami.
Talaga.
Mm-mm.
Gastos mo?
Igagala kita dito. Ay, marami kang pera.
Marami akong pera. Paano mo nasabi marami akong pera?
Oo.
Kilala mo ba ako?
Hindi.
Oh, hindi pala eh. Si ano ba, si Aya may anak na? Wala.
Wala.
Wala. Single na single. Ba't di ka maghanap dyan sa abroad?
Wala, umalis. Nagpunta ng Canada.
Pinoy?
Mm-mm.
Ba't parang hindi ka makahinga?
<laughs> Hindi ko alam kung pwedeng mag-ingay o hindi. Tulog pa yung mga kasama ko. Pero feeling ko nagising na.
Atras ka. Atras ka konti. May nakikita kami. Diyos ko. Hoy! Nahubaran! Iakyat mo! Mukhang lumuluwag. <laughs> Diyos ko naman yung kusang, kusang bumababa.
Grabe, ang init. Nag-init ako. Ang init.
Itaas mo, ma'am. Naduduling ako ba? <laughs>
Grabe. <laughs> Ano, kailan ka pupunta dito? May passport ka na.
Pumunta ng Canada.
Taiwan lang ako. 2 hours lang ang biyahe.
Ala guys, pinipilit niya ako.
<laughs> Pag ayaw mo, ihanap mo na ako.
Ay, hinanap kita. Sige, sige. Ano bang kailangan ni Ma'am Aya ngayong gabi?
Ah, sige. Basta loyal lang. Yung hindi ako papangakuan pero iiwan.
Loyal.
Talaga? Gusto mo yung ganon?
Mm. Mm.
Naku guys, basang-basa na talaga. Kailangan na talaga itong tuyuin. <laughs> Diyos ko.
Ang init, tignan mo. Ang init talaga.
Saan ka nag-iinit? Sa panahon o sa ano?
Pinapatay mo yung electric fan eh.
<laughs> Ay, nako. Oh, mag-ingat guys sa makilala ng babaeng ito.
Ikaw na lang, kumuha ka na passport. Kumuha ka na passport. Dalian mo. Ikaw na lang.
Tapos anong gagawin ko pagdating dyan?
Ade, gugala tayo. Daming galaan dito. Hello.
Kalma ka lang, gigil na gigil eh.
Basta kamukha mo dapat si Zero ah.
Dilim.
Magpakita ka ano?
Zero yung dapat yung kamukha mo.
Ayaw mo kay Lijan?
Eh, parang bata pa naman kasi. Ayoko, gusto ko yung kagaya mo.
Ilan taon ka na ba, Lijan? Ilan taon ka na?
31 na po.
O, 31 lang. Gusto ko yung ilang taon ka na ba, Zero?
O ikaw, ilan taon ka na ba? 30 ka pa lang ah.
Ilang taon ka na, Zero?
31 din. 1993.
31? 31 ka?
Oo, virgin.
Ang popogi ng mga 31.
Opo.
Oh, ay si Lijan, pasado na yan.
Sumablay lang si Legend.
Tindi nito. Huwag kang malikot, Aya.
Natatawa kasi ako.
Huwag kang malikot.
O, sige.
Ayaw mo kay Lijan.
Eh, wag naman. Gusto ko yung kamukha mo.
Ay,
Hanap ka pa kamukha mo.
Lijan, wala tayong magagawa.
Sorry, Legend, na.
sige po.
Ang tindi mo, Aya.
Papupuntahin ko si Zero dito eh. Kumuha ka na passport mo. May passport ka na ba?
Bakit kayo mga babae nagbabase kayo sa mukha?
Grabe ko naman. Hindi, hindi sa mukha.
Itong mukhang to, nagugustuhan mo?
Mukha siyang bata.
Ano bang meron sa mukha ni 2.0?
Mukha siyang bata. Mukha siyang bata. Gusto ko yung ano, yung...
Mukha lang siyang bata. Ayaw mo nun pag nagsama kayo, di ba?
Oo.
Kapag matanda na, sabihin nyo matanda. Pag mukhang bata, ayaw nyo naman.
Ano po pa ako isa. Grabe ko no. Tingnan mo naman kasi. May standard naman.
Guys, please naman guys, oh. Akitin nyo na to. Matindi pangangailangan niya.
Ayan, ayan ako. Ayan, ganyan. Kamukha mo.
Ano?
Yung picture.
Yeah,
Open cam. Hello.
Rick, open camera, Rick.
wait.
Bilisan mo. 5.
5, 4.
Yun.
Ay, security guard to.
O bakit? Bakit parang hinahamak mo yung security guard?
Hindi, security guard siya kasi naka-uniform siya.
5'9" ka ba, Rick?
Yes ba?
Taga saan?
Oh.
Taga saan si Rick?
Davao. Taga Davao.
Davao. Asa ka ngayon? Nasa Davao ka ba ngayon?
Nasa Davao din ako ngayon.
<clears throat> Okay. Ilang taon ka na?
Anong height mo?
Kalma ka lang.
25, single dad.
Wait, 25 single dad.
25 single dad.
O, paano ba yan, Aya? 25 years old, single dad.
Mm.
Ah, wala pa nga, umuungol na agad. Diyos ko naman. Kalma, kalma lang.
Pwede ba may edad konti?
Oh, kita mo. Thank you, ha, Rick. Maraming salamat.
Sige, sige.
Thank you, Rick.
Edad na lang pangasawahin nyo, wag tao. Okay?
Parang matured.
Ah, matured.
Parang matured.
Ito, 50 years old, oh. Matured pala. Kapoy. Okay, wala akong kasalanan guys, sana. Nagpapaakyat mo ko kahit sino pinapaakyat ko dito basta mag-open cam lang. Mamaya pag tinawagan na naman ako ng management ng programang ito, hindi na naman ako makapag-live. Kaya bilisan natin ba? Hindi na naman ako makapag-live. Kaya bilisan natin. Jomar. Yun, gwapo. Okay kamay. Mukhang ano ah. Mukha pa lang parang... Sir, huwag kayo malikot, sir. Jomar, taga saan?
Masbate.
Masbate, mahilig magbate.
Mm.
Ah. Ilan taon ka na, Jomar?
27.
Oh, 27, Aya.
Anong height mo?
Oh, kita mo, sinungaling talaga tong babaeng to.
Eh, kaysa magpaakyat na naman, mapagalitan mo na ako.
Sabi, oh, bakit? Wala namang problema.
Siyempre, madami pang nakaabang.
Ano ba talaga? Pag nakita ka ng gwapo, 27 years old, okay na agad?
Grabe naman.
Hindi nga, doon tayo sa totoo. Ano? Okay ba sa'yo si Jomar?
Eh, mukhang matangkad eh. Matangkad ka ba?
Na baka gusto mo i-rewind natin yung mga nauna, mas matangkad pa sa kanya. Ibalik natin ito sa una. I-rewind natin, baka matatangkad yun. <laughs> Loka-loka. Ano height mo, Jomar?
5'11".
Oy!
Mm.
Haba? Eh. Hmm.
May anak ka ba, Jomar? Wala. Jomar,
Ano po?
may anak ka ba? Wala.
Yes po.
Ilan na anak mo?
Anak, wala.
Walang anak.
Wala po. Inaanak, marami.
Okay. Ah. Huwag kang mag-alala, Aya, kapag naging kayo, hindi mo rin mapakinabangan ito. Oo. Hanggang tingin ka lang, magsawa ka.
Magkalayo man.
Bijakol, bijakol. Ah, bijakol. Video call. Oh. Si Jomar ba member ng ano, patingin?
Po?
Member ka ba ng patingin? Hindi.
Anong patingin?
Oh.
Totoo, Chinita, mahirap LDR.
Hindi ko alam.
Oh, sige, magbasa ka ng comment, ibabagsak kita dito. Jomar, mahilig. Mahilig. Member ka ba ng patingin?
Ano? Hindi ko alam yun, sir.
Oy, hindi mo ba na-try yun? Yung, ano, minsan yung patingin nga.
Ay, hindi. Patingin nga.
Oy, kapag bumalik ito sa akin at nagreklamo, patay ka sa akin, ha. Hindi pala, ha.
<laughs>
Ay, tandaan mo yan, Aya, ha. Maliban na lang kung Aya, kung ikaw yung mauuna. Mamaya mo, pag video call nyo, ikaw pa yung mauna. Hoy, Jomar, patingin nga. Ah, ayaw ko. Naku, si Aya, basang-basa na.
Oo, ang init talaga dito.
Mm-mm. Jomar, huwag mo kaming ngitian. Naglalag ka. Oh, ngumiti ka pa kasi.
<laughs>
Ay, sayang, naglag. Ay!
Nawala.
Ay, nalungkot. Nalungkot eh. <laughs>
Nawala.
Bye-bye, Jomar. Ay, naluoy na. Ay, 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 ay. Ay, nalungkot. Hanap tayo ulit. Ibalik natin yung mga nauna. Matatangkad ang mga yun eh. <laughs> Ay, yung pangalawang inakyat ko, ang height nun is 5'9".
Ah, 5'6 and half ako.
5'6" ka? Ah, okay.
Slim.
Slim. Ah, slim. Hanggang isa lang naman kayo. So, sasabihin nyo, slim, slim.
Oh,
Pagkatapos ng isa, maninipa na. Los-los nyo, girls.
buto-buto, no?
Ito si Choi. Bagay siya ito si Choi. Ah, maglokohan kayong dalawa. Gusto mo, gwapo? Eh, gwapo. Choi, magandang gabi.
Wait lang, sir, ah. Magandang gabi, sir.
Bilisan mo.
Ba't tayo mag-open cam?
Basang-basa na ang kalaban.
<laughs> Natawa kasi ako eh.
Natawa ka?
Hello?
Mm.
Magpakita ka, Sir Choi. <clears throat> Yan. Anong height ni Sir Choi?
5'7", sir.
5'7", pwede.
Pwede na. Konti. Half.
Kapag nakita mo talaga yung video mo, ay matatawa ka sa mukha mo. Pag na-crop yan. Tignan mo. Ayusin mo yung mukha mo dyan, i-upload ko to sa YouTube.
Ay, ganun ba?
Akala mo ah.
Nako.
Pasensya na, sir, madilim kasi dito eh.
Tignan mo, Aya, kapag pinost ko yung video mo, tumatagatak. Minimum yan, 10K views.
Ang pawis ko.
Akala mo ah. Choi, may anak ka ba?
Meron, sir. Single dad.
Ilan anak mo? Huwag kayo malikot ah.
Dalawang babae.
Dalawang babae. Kasal ka ba?
Negative.
Negative. Oh.
Mm.
Aya, negative. Saksakan mo na ng positive. Dali.
<laughs>
<laughs>
Uy, likot nyo. Aya, okay ba sa'yo si Choi? Oh, basta gwapo, todo. Ah. Pag umiyak ka, huwag mo ko sisihin ha.
Aakyat ulit ako dito.
Pero wala na, bawas na.
Aras gumala ka dito. No.
O, kita mo, naghahanap ka, tapos pagagalain mo pa ako dyan.
2 hours lang ang biyahe.
Ako. Pag hindi, huwag mo ko pagalain dyan.
Free visa.
Kapag napadpad ako dyan, papakin kita.
Ang ganda dito, promise.
Ha?
Ang ganda dito.
Love trip to ah.
Love trip daw, oh. Hindi, Choi.
Ang ganda dito.
Ano ba talaga? Sino ba talaga target mo? Ako o si Choi?
Ala si Choi. Choi.
Yes, ma'am Aya.
Oo. Si Choi. Ano trabaho mo?
Tagagawa ng bata.
Ano? <laughs>
Pwede ka ba? Okay.
Nangangalakal, ma'am.
Nangangalakal? Ng puso.
Hmm.
Hindi. Yung sa'yo, kalakalin niya, gusto mo?
<laughs>
Hindi, charot-charot lang. Ah, si Choi ay in service. Alam mo na yon. Huwag mo nang tanungin. Tsaka mo na tanungin pag kayo na.
Ah, ganun. Ah,
Asahan mo, kapag binigay niya sa'yo yung impormasyon, mabibiyak ka.
<laughs> Masisira buhay mo. <laughs> Joke lang.
Huwag kayo malikot. Ah, Choi, huwag ka malikot, Choi. Ayan. Ah, Choi, nasa Singapore to si Aya.
Taiwan talaga.
Taiwan.
Ah, sa Taiwan pala. Sorry, sorry. Sorry. It's a prank.
<laughs>
Choi, nasa Taiwan. Single.
Single na single, walang kwan. Walang responsibilidad.
Ang problema kasi.
Pero tanungin natin sa kanya kung tanungin natin siya kung okay lang ba yung isang single father sa kanya. Okay lang ba, Aya?
Mm.
We, pagwapo, okay lang.
Oo.
<laughs>
Okay lang.
Bakit ganun no pagwapo? Ganun. No.
Ay, sana all gwapo.
Girls, bakit ganun pagwapo? Ganun.
Gwapo ba?
Yung ano, ay bakit hindi? Hindi ba? Tingnan mo naman. Madilim pa yan. Partida. Ah.
Ay, talaga ba?
Ay, sus, kapag lumiwanag yan, siguro, kapag lumiwanag yung ilaw, siya namang didilim ng mata mo.
<laughs>
Pipikit sa sobrang sakit.
Magaling gumapang to kahit madilim. <laughs>
Hindi, charot.
Ha, sir, ano?
Ah, sige.
Sir 2 point, magaling gumapang to kahit madilim.
Ay, syempre, matik na yan. Given na yan sa mga ganyan. Basic yan. Diba? Sige, tingnan natin kung paano makipag-usap ang isang Choi kay Ma'am Aya.
Wala.
Go, banat.
Babanatan ko na ba?
Ay, ikaw bahala ah. Gusto mo ako muna. Tingnan natin kung susunod ka pa. <laughs>
<laughs>
Ah? Sige. Kapag inauthorize mo ako na ako mauna, ewan ko lang kung susunod ka pa.
Hindi, magsasabi na ako ng totoo.
Sige, banat.
Gusto ko, umakyat lang talaga ako kasi natuwa lang ako kay, ano eh, kay Ma'am Aya eh. Pero may girlfriend ako.
Ay.
Tayo talaga 2-0.
Ay, mapili kasi ba? Tingnan mo. Aray, aray. Pero, Sir Choi, maraming salamat ah.
Ah, thank you, sir. Bye-bye, Ma'am Aya.
Sige.
Shoutout sa'yo.
Bye-bye.
Saludo kami. Bye-bye.
Ah, diba? Isa lang ang pinapahiwatig sa'yo, Aya. Diba?
Ayaw niya.
May mga bagay na gusto natin pero hindi talaga mapasa atin. Diba? Minsan hiningi natin sa Panginoon na, Lord, kailan mo ba ibibigay yung tamang tao para sa akin? Ibinigay na sa'yo pero hindi mo pinansin. Ganun yun. Aya, ang mukha, kumukupas yan. Yung pangit, pwedeng pagwapuhin. Yung gwapo, pwedeng pumangit.
Kaya pala hindi niya sinasabi yung trabaho niya, no?
Diba? Ah. O bakit?
Mm.
Naging honest naman siya. Naging totoo naman siya.
Mm.
Tinatry ka niya kung mababasa ka ba. Diba? Oh. Hindi totoo. Tama, mali.
Tama.
Aanin mo yung gwapo kung tanga. Ay, hindi totoo.
<laughs>
Meron namang pangit pero masarap. Sige, lumipad ka, Aya. Kung gusto mo lumipad, huwag mo isama, ha. Patayin mo o patayin mo.
Patayin.
Patayin mo electric fan.
Ay!
Ay?
Nakatutok pala. Natutok. Dalawa kasi electric fan ko eh.
Oh, yan kasi gusto mo yung nakatutok.
Pwede ba pwedeng taplis-taplis lang?
<laughs>
Wala, ang sarap doon sa tutok. Nandun sa gilid-gilid ang masarap.
Seryoso.
<clears throat> For sure, mabinta ka dito. No? Gustong-gusto ka nila. Yung daming gusto umakyat. Oh. Sorry guys, pila-pila. Ay, di pa nakababa. Oh, gumagapang pa ito. Paano ba yan, Aya? Ilan taon na ba si Chismoso?
Sir?
Ilan taon ka na?
Ay, 28 pa lang po, sir.
28 years old, batang-bata.
Ranger na po.
Ayan.
Hindi ako Scout Ranger Choi.
Para kang nagtitest mission ah. Okay.
Ay, Mamaya, good evening.
Kalma ka lang, Choy. Ah, kalma ka lang, Choy.
Hello.
Kalma ka lang, Chismoso. Chismoso ka talaga ba? Oh. Hayaan mo siya yung mabasa, okay?
Ay, <laughs> sige pa, sige.
Hayaan mo siya dyan. Ah, taga saan ba si Chismoso?
Ay, I'm from Bicol, sir, pero dito po ako nakadestino ngayon sa Lanao.
Lanao del Norte. So, 28 years old. May anak ka na ba?
No, sir. Mahirap kasi yung last past relationship ko eh. Yun nga, kasi 6 months ako hindi nakababa nun. Eh, pagbaba ko, di ko, walang binigay na totoong dahilan sa akin. Basta yun na lang. Bigla na lang ganun. Siya yung long-term relationship ko ng 7 years and 4 months.
Hi, Jong. Okay. Ano height mo?
5'8", sir.
5'8", umahaba. Diyos ko. Huy. Tungkad ang balon-balunan.
<laughs>
<laughs> Nako, ang basa matutuyo dito. <laughs> Oh my God.
Ano ibig sabihin na hindi pa siya nakababa, seaman siya, gano'n?
Hindi. Hindi, ano na yon? Ah, tawag dito. Confidential. Hindi pwedeng sabihin. Oh, okay.
Ah.
Ta. So, take life lang yan. Ah, Aya. Tanggap mo bang isang chismoso para sa buhay mo? Ah, grabe kagat labi ba?
Natawa siya eh. <laughs>
Ilang taon na si Mamaya?
30.
Ay,
30 years old, tigang.
Nandito ako sa Taiwan.
ah, ay, <laughs> mas bata pala ako sa'yo, ma'am.
<laughs>
Oo.
Mas bata pala ako sa'yo, ma'am. Pero pwede mo rin ang tawagin bata, basta English.
Ay, diskartidor, toto. Diskartidor, toto ba? Okay gamay. Ilang taon ka na sa trabaho, chismoso?
I'm 7 years in the service na ba, sir?
Ah, 7 years. Batang bata.
Mm.
Magaling gumapang yan, Aya.
<chuckles>
Pagapang pa lang papunta sa'yo, basa ka na.
Ah, tapos sawi siya, no? Niloko siya ng jowa niya. Niloko ka ng jowa mo.
Ang tanong, diretsahan tayo. Okay lang ba sa si Chismoso o hindi?
Oo, okay lang.
Sigurado ka ba, Chismoso?
Kasi niloko siya ng jowa niya eh.
Chismoso, okay lang. Oh, sigurado ka ba wala kang asawa, wala kang anak?
Wala po, sir. Lalatag ko ang sino Marco kung
Ay, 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 ay. Ang CENOMAR, pwede rin patagalin. Pwede man na kinasal ka ngayon, CENOMAR mo, hindi pa na-update. Eh.
<laughs> May update. Updated, sir. Updated yung sino Marco.
Ah, updated ba? Sige, sige. So, Aya, kunting paalala. Okay? Tayo nagbibiroan dito, pero pagdating sa mga ganyan, kailangan maging seryoso. So, hindi porket nagkakilala kayo dito ay okay na.
Mm.
No? Hindi ko naman sinasabing magbasaan kayo kaagad. No? Ikaw ang babae, ikaw ang magdala ng relasyon, dapat ikaw ang masunod. Sa ngayon. Kapag kayo na, pwedeng 50-50 na o hati na.
Oo. Give and take. Oo. Oo.
Okay?
Give and take, no?
So sa ngayon, dahil wala pa, thank you, Jong. Ikaw muna ang magmaniobra. Okay? Kunting paalala, walang magagawa ang lalaki kapag ayaw ng babae. Okay? Sabi nga, kapag nagbibideo call, pwedeng ipakita, wag lang ang mukha.
<laughs>
<laughs> Ay, wag niyo akong tawanan. Ha?
Nakakaloka yun.
Ako sa tagal ko na sa trabaho, marami na akong na-encounter na mga ganyang cases. Which is, hindi sila nag-iisip. It is because of love. Alam niyo yun? Pangit pakinggan, pero yun ang katotohanan. For in order to your protection, both of you, no? Mag-ingat, no? Sabi nga, dahil sa pagmamahal, kayang gawin ang lahat, no? Pag sinabing pasilip, silip lang, walang videohan. <laughs>
<laughs>
Ay, tinatawanan niyo ako, pero totoo yan.
Mm.
Lalo na sa mga LDR. Maging totoo tayo, guys.
Mm.
Ah, parang ano na yan, family planning ba? Baka mabuntis ka. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, ang pinaka-bottom line ko lang dito, kung ano man ang gawin nyo sa buhay nyo, labas ako doon. No, ako, naging way lang ako dito para magkakilala kayo, magkatagpo kayo. Pero, hindi ako ang dahilan ng ikakapahamak nyo. Bakit? Meron kayong kanya-kanyang sariling isip, kanya-kanyang responsibilidad. 'Di ba? And alam nyo na yung tama at mali. So, hindi naman kayo kailangang pangaralan o turuan pa. Pagkatapos ng live na to, labas na ako sa mga mangyayari sa inyo. Kung ano man ang mangyari, desisyon nyo yan, buhay nyo yan eh. Di ba? Kung magpakasarap kayo, it's up to you. Kung idadamay nyo ko, isama nyo ko.
<laughs>
Pero hindi ako Papayag na mahuli ako. Mauuna ako. <laughs>
<laughs>
Di totoo. Ay kung dawit-dawit lang naman ang usapan, pwede naman. Basta pagdating sa maunahan, ako talaga mauna. <laughs> Hindi, char-char lang. Kidding aside.
Mahina ako sa basaan na yan, sir.
Ha? Chismoso, wag ako.
Mahina sa basaan. Pero kung
Chismoso, wag ako, iba na lang. Oo. Mas matanda pa ako sa chismoso, baka di mo alam. <laughs> 28 ka pa lang, 31 na ako. Ha? Nauli ka sa akin sa duyan. Okay?
<laughs>
Baka yung napagdadaanan mo, nalawayan ko na. Charot! <laughs> Hindi, joke lang eh. Hindi, joke lang. Hindi, ganun pa man, Aya, mag-ingat, no? Sir Chismoso, nare-respeto naman kita, and syempre, kapag ayaw ng babae, huwag natin pilitin. Marami dito, no?
Di, sir, ayos lang din naman, sir.
Marami kang makikilala dito. Kung sakaling di kayo magkasundo, hayaan mo, di ba? Babae lang yan. Marami ang babae sa mundo na pwede magmamahal sa'yo. Okay? Ang importante, hindi natin pinilit.
Copy, sir. Copy po.
Pero pag kusang ibigay, edi just do it. Eh! Wow! So, okay na kayo sa isa't isa.
Ano talaga? Mm.
Sige, para maghalo na yung puti sa pula.
No, si ma'am, sir, tanungin mo. Baka
Okay lang ba sa'yo, Aya, si Chismoso?
siguraduhin mo, baka maaga ka mabalo.
Oh, add mo na lang ako.
Ay, i-follow mo na, Chismoso, si Ma'am Aya.
Sabi niya malapit na daw ako mabalo.
Copy.
Bakit?
Sige, sir, copy po.
Uy, gagi, Chismoso. Purya, purya. Mamaya mo, maya-maya, nandyan na yan. Huwag naman. I-follow nyo na yung isa't isa para makapag-usap na kayong dalawa. Chismoso, mag-ingat kayo
Mm.
Copy, sir, copy.
dyan sa lugar nyo.
Sige, sir, copy po. Kaya din po, sir, God bless po.
Sige. Sige. Anong masasabi mo, Aya, sa live ko?
Ang saya-saya talaga. Gusto ko to. Kaya ano, sumama ako.
Ano na?
Kaya ako sumali.
Bakit?
Nag-enjoy kasi ako sa live mo. Ikaw talaga yung trip ko eh.
Talaga? Uy, gagi, si Raulo talaga to. Baba ka na para mabad trip pa si Chismoso sa'yo.
Kanina nga. <laughs>
Oo, thank you so much ha, sa pag-akyat, Ma'am Aya.
Ano naman, si host naman. Bye-bye.
Maraming salamat.
Thank you. Ingat ka.
Oo.